Mamaya ko ikuan lang ko sa among agency.
Ha?
Sa among agency mga pero.
Ingnon nimo nga dinhi ang federal nagpadlak kay wala man ta mo comply sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Ang atong legality karon sa atong palupa is LOC, Land Occupancy Certificate. Pagpamatuod nga ikaw ang nag-occupy ni ana ug sa atong mga business, free prior and informed consent gikan sa Federal Tribal Government of the Philippines pagtugot sa rightful owner. Kay niya man tas ancestral land. O di ba? O para magpadayon ang ilang negosyo, mo-comply sila, naog sila sa federal o para continue ang ilang negosyo. Ana lang. No, ayaw kahadlok dili kung kuan ang among katuyuan, ang ato lang sundon nato ang batas. O batas ni, batas sa Republic Act 8371.
Amo na ko ipabasa sa cancer kanmo.
Oo. Oo. Batas ni, batas sa Republic Act 8371, IPRA Law of 1997, Divine Customary Law, na ang Divine Customary Law since time immemorial, batas nga wala makasulat. Batas sa Dios, di ba? Na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Gobyerno sa tribo. No? Gobyerno. Oh.